Kaya dapat bang sumipot na si Quiboloy? <laughs>
Ay, nako partner. Sige, go.
Para sa hearing ng Senado, baka sakali makakatulong to <laughs> sa ekonomiya.
Oo, partner, baka makatulong siya talaga. Malaki siyang tulong.
<laughs> Napunta partner <laughs> sa ano, ang hindi pagsipot ni Pastor Quiboloy talaga nga naman, oo.
Diba? O kasi partner, naging issue siya.
Ay. Oo, oo.
Diba? Naging issue siya. Bakit, partner?
Mm.
Naging issue siya ni Senator Risa Hontiveros. Bakit nga?
Oo. Eh, kailan ba yung last hearing, partner? I think last January pa ata. Di ba January 23, mga ganon?
Oo, partner. Kasi, pinapatawag, diba? Siyempre, invitation muna. Eh, di ba, alam naman natin, si Pastor Quiboloy, eh, ang lawyer niya, si Atty. Topacio.
Oo.
Talagang hindi niya papaatinin.
Ito, etong hamon ko kay Senator Hontiveros. Ha? Di tulungan ng tanggapan niya na mag-file ng kaso sa korte. Bakit sa Senado?
Oo.
So, kaya nagre-request ito si Senator Risa na subpoena.
Mm.
Oh, yung subpoena, partner, sabi nga nila, ministerial lang yan. Pinipirma niyan daw ng Senate President.
Oo.
Pero, bakit? Bakit?
Sa mga Bisaya diha, ngano? Ngano? <laughs>
Ngano?
Ngano?
Diba? Oo.
Kasi Bisaya to si Quiboloy eh. Taga Davao. Oh. Si Senate President Zubiri din, Bisaya din yan.
Oo.
Oh, di ba?
Yes, oo.
Oo.
So, ito lang, Feb 15. Di ba nagkaroon ng kapihan sa Senado?
Oo. Oo. Correct.
Itong si Risa Hontiveros. Kasi siyempre tinanong niya ano mangyari sa hearing ni Pastor Quiboloy.
Mm.
Eh, yun nga. Hindi nga daw pa pinipirmahan. Mukhang nakabinbin kay Senate President.
Eh baka busy lang, partner. Busy lang dahil nga ang dami nilang mga inaatupag ngayon, partner.
Okay.
Mas ano siguro, mas importante pa dyan sa pag-iimbestiga kay Pastor Quiboloy.
Pipirma lang. Ganon. So kaya siguro masyado siyang busy dahil baka makapon siya.
Oo. Oo.
Pero hindi, partner. I doubt. Hindi, tingin ko hindi yan yung dahilan. Kasi, tuloy-tuloy naman yung ibang Senate hearing eh.
Oo.
Diba? Tuloy-tuloy naman siya eh.
So, ibig sabihin, may time. May time for him to sign.
Oo.
So, ang tanong na lang natin, di ba sabi nga niyon, tinanong si Senator Risa, partner, bakit?
Mm.
So, sabi niya, kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa napirmahan, eh, yun eh, hindi ko maipaliwanag. So, dapat ang sumagot daw dyan ay si Senate President Migz Zubiri.
Mm.
Diba? Eh, sabi nga niya, ministerial lang yan. Bakit kailangan magtagal? Bakit kailangan mabinbin?
Mhm.
So, mangyayari niyan, mabibinbin yung hearing.
Ibig sabihin, anytime kung gusto niyang pirmahan, pupwede.
Oo. Kasi nga sabi nga, partner, ministerial eh.
Kasi, oo.
When you say ministerial, wala nang isip-isip yan.
Mm. Oo, kaya nga, anytime na gusto mong pirmahan, pag nakita mo doon sa mesa mo, eh, pwede mong pirmahan yon.
Oo. Mm-mm. Yes.
Oo.
Kaya nagpapasalamat ako, salamat kaayo sa Senate President for signing the subpoena against Apollo Quiboloy. My office has made it our policy to put the voices of women and children first, to put the voices of the victim survivors at the center. And I'm glad that our institution, under the current Senate leadership, has made it its policy too.
Dahilan.
Tingnan mo to, partner, ah, kasi chinek ko rin kung sino yung mga members nitong committee na to ng women, yung committee ni Risa Hontiveros about women, family relationship.
Oo. Oo.
So, tinignan ko muna kasi alam mo kung bakit, partner. Ang dami nagtatanong nito eh.
Oo.
Kahit mga kayubi natin.
Oo.
Yung first day ng hearing nito, partner, syempre dapat pag first day of hearing, wow!
Mm.
Diba, excited ka kasi Pastor Quiboloy, saka controversial yung issue.
Mhm.
Diba? Syempre, pag controversial yung issue, madalas manguna dyan. Sino? Senator. Kalimutan ko yung pangalan. <laughs> Senator Raffy Tulfo. Nanguna yan, partner. Bakit? Kasi nagpa-hearing dati si Risa, si Senator Risa, ito partner, tungkol dun sa POGO, yung mga ginagamit daw yung mga babae sa human trafficking, nanguna doon si Senator Raffy Tulfo.
Mhm.
O, tapos may isa pang hearing, partner, tungkol dun sa, teka lang, nilista ko yan. Tatlo yata, partner.
Oo.
Masigasig. Si Senator Raffy Tulfong umaten.
Oo.
Diba? Pogo, about divorce.
Oo.
Nandun din siya.
Oh, mahalaga din 'yun. 'Di ba?
Oo, mahalaga yon.
Kasi oo, ang daming mga Pilipino parang medyo ano na ngayon eh, napapaisip ng malalim tungkol diyan sa divorce bill.
Mm-mm. Yes, oo.
Saka yung mga human trafficking sa ibang bansa, mga ganyan, nandun din siya, partner.
Oo.
So, nagtataka ako, napaka-controversial ng issue na ito, pero ba't wala siya?
Comsec, may imbitasyon po bang ipinadala kay Quiboloy dito sa hearing natin?
We sent an invitation to Pastor Quiboloy via LBC and register mail.
Ano po yung naging resulta ng dalawang pagpapadala natin ng imbitasyon?
Well, actually, there's no response on that letter, but he sent his representative, Attorney Balayan.
Eh baka busy uli, partner.
Diba? Oo nga.
Oo.
Ito nga, partner. Isa-isahin natin, ha, kung sino mga members ito.
Oo. Sige.
Ang chairperson, si Risa Hontiveros.
Oo.
Okay? Ang vice, Nancy Binay.
Mm.
Tapos ang members, Pia Cayetano, Cynthia Villar, Grace Poe, Imee Marcos, Robin Padilla, Raffy Tulfo, Bong Go, JV Ejercito, and Mark Villar.
Mhm. Okey. Mhm. Oo. Oo. Ito yung tinutukoy mong Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality.
Yes.
Okay.
Oo, yan. Oo, chairperson dyan si Risa Hontiveros.
Yan, yung committee na yan. Okay.
Okay? So, ngayon, inisip ko, si Nancy Binay, bakit hindi siya sumasama?
Oh.
Diba? Partner. Kasi, nakita natin, way, way back, partner, way, way back, ito si ano, kinailangan nila ang tulong ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Quiboloy for endorsement.
Dahil mag-e-election na next year?
Hindi, siguro may utang na loob sila, partner.
Okay.
Okay? Unang-una, ha? Unahin na natin si ano, Senate President, partner.
Mhm. Okay.
Si Senate President Migz Zubiri, way back 2013, humingi na siya ng tulong kay Pastor Quiboloy. Kasi, sorry, 2010, kasi magtatakbo daw siya ng 2013. Sa personal niyang minute si Pastor Quiboloy.
Mhm. Okay.
At ang description pa dito, partner. Sa news to, partner, kasi ito yung mga tao na i-endorse ni Pastor Quiboloy. On top of the list was former Senator Miguel Zubiri, a long time Quiboloy friend.
Mhm.
So, kung a long time Quiboloy friend, baka kaya hindi agad pinipirmahan yung subpoena.
Oo.
Okay? Yan yan.
Nagdadalawang isip pa.
Nagdadalawang isip siya, di ba, partner?
Mhm.
So, sino-sino pa yung in-endorse niya noon, eleksyon?
Parang gano'n.
Nandoon si Senator Cynthia Villar.
Oho.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak na makasama kayo ngayong hapon dito sa napakagandang pagtitipon at ang magandang mensahe ni Pastor Quiboloy. Kami po ni Pastor Quiboloy ay magkaibigan matagal na at palagi po akong pumupunta sa kanyang birthday sa Davao City. Kaya <laughs> we're always together. And palagi niya po akong iniimbita dito sa Ynares Center para sa kanyang pagsasalita sa ating mga kapatid taon-taon. Kaya I'm very much at home here. Ako po ay nagpapasalamat sa pag-imbita sa akin ni Pastor Quiboloy.
Oh, member ito, partner, ah.
Oo.
Pero di ba active naman si Senator Villar sa ibang mga hearing? Oh.
Mm.
Kasi yung unang hearing, partner, ang dumating lang talaga si chairperson.
Mhm.
Si Risa.
Okay.
Wala lahat yung members.
Wala. Mag-isa siya.
Pero mag-isa siya. Buti na lang.
Iniwan siya mag-isa.
Oo! Wala talaga yung lahat ng members. Sinamahan lang siya na hindi pa member ha.
Mm.
Minority floor leader. Koko Pimentel lang ang sumama sa kanya.
Mhm.
Pero hindi member si Senator Koko ha.
Oo. Pero oo.
Kaya lang parang privilege niya yan as minority floor leader.
Oo.
Nasa kahit saan siya committee, pwede siyang pumasok or magtanong.
Oo.
Suportado ba o tama bang sabihin na yung minority bloc mismo yung nagpo-push ng investigation kay Quiboloy?
Hindi minority bloc, but si Senator Risa Hontiveros. And of course, nung narinig ko yun, ang tanong ko lang naman sa kanya, meron kang affidavit, may ebidensya. Sufficient na yun to start an investigation.
So nakita niyo yung mga initial set of evidence?
Hindi pa, but kinonfirm ko lang sa kanya. And she assured me na meron.
Are you going to participate din sa mga hearings, sir?
Yes, depends on the schedule.
Pero supportive po kayo sa investigation, sir? Sa call to investigate?
Yes, kasi yung sa Socorro eh, na link yun sa in aid of legislation eh. For as long as it's in aid of legislation, it's not about solving a crime. Kasi mahirapan kami ron if we are to solve the crime.
Sino-sino pa ang mga nasa listahan mo?
Members? Ano?
Hindi yung nasa listahan na in-endorse ni Pastor Quiboloy nung nagdaang eleksyon.
Ano endorse? JV Ejercito.
JB.
Actually, partner, parang 2013 pa to. Pero ibig sabihin, syempre, there's this gratitude.
Oo. Oo. Yung kung sa Tagalog pa yan, utang na loob.
Diba? Yes, utang na loob.
Utang na loob. Okay.
Yes, oo. So, nandun yung si JV Ejercito, saka si Nancy Binay.
Mm-hmm. Okay. So wala ang pangalan dyan ni Senator Risa Hontiveros at ni Senator Koko.
Okay. So, ngayon, wala.
Ah, okay.
Hindi. Oo.
Oo.
So, ngayon,
Kaya wala silang utang na loob.
walang utang.
Utang na loob. Okay.
So, si Imee Marcos member ngayon, di ba? Ng committee na yan.
Oo.
Pero hindi siya dumating.
Baka may mensahe po kayo para sa kanya.
Nako, sa ating kagalang-galang at butihing Pastor Quiboloy, maraming maraming salamat sa inyong suporta, lalo na sa lahat ng SMNI, sa Children of God, sa lahat ng ating mga foundation at mabuting gawain. Maraming salamat sa inyong suporta. Sana tuloy-tuloy magtulungan tayo para sa mahihirap at mga marginalized sectors na pare-pareho tayong tinututukan, ang SMNI at pati na rin ang aming pamilya. Maraming salamat sa inyong walang humpay na pagtatangkilik at suporta.
Pero active yan, ha?
Mm.
Sige, isipin natin bakit. Eh, malapit siya kay dating Pangulong Duterte. Oh, eh, sanggang dikit si Pangulong Duterte, dating Pangulo, saka si Pastor Quiboloy. Tatanungin niya ba yan? Of course not. Yeah, hindi niya tatanungin, di ba?
Mhm.
Yung pwedeng mag-pin down, kung mapipin down man, ng mga witnesses, si Pastor Quiboloy.
Oo.
Robin Padilla, partner, nitong eleksyon, ang laki ng utang na loob niya dito.
Hmm, oo.
Aminado siya dito.
Mhm.
Messianic ang mga sinasabi talaga ni Pastor. Kaya maraming salamat po, Pastor. Sana po pag nagkita po tayo uli, meron po kayo uli na pronouncement na maganda para sa bayan.
Parang tinawag pa nga niyang Messiah si Pastor Quiboloy.
Oo.
Kasi in-invite si Pastor Quiboloy, si Robin Padilla sa SMNI.
Oo.
At parang na ano siya, na-endorse, kumbaga yung exposure niya pa mas lumago.
Mm. Oho.
Kaya parang nagpapasalamat siya na nag-number one siya dahil isa sa mga tumulong sa kanya ay si Pastor Quiboloy.
Oo. Oho.
Oh, definitely, hindi siya a-attend ng hearing na to.
Oho.
Diba? Hindi siya magpupursige. Senator Bong Go, of course not. Of course not. Of course, hindi siya makikipagtulungan.
So, yung napag-usapan namin kung minsan, nasasabi ko nga na Mayor, wala talagang ibang makapagpapatuloy nito kung hindi tatakbo si Mayor Inday ng pagkapangulo, kundi si Senator Bong Go. Oh, napag-usapan namin yon. So, ngayon, nagkatotoo na nga. At saka ako, kung tatanungin ninyo kung saan ako, kung ano ang desisyon ng ating Pangulo, nandoon ako.
Di ba? Bakit? Eh, sanggang dikit ni dating Pangulong Duterte. So, kaibigan niya rin naman si Pastor Quiboloy. Di ba? Mark Villar, ganun din partner. Close siya. Close siya. Very close siya kay dating Pangulong Duterte. At saka, yun. Eh, close din si Pangulong Duterte kay ano, connect the dots mo, hindi talaga yan papasok.
Mm, oo.
So, ang dami nagtataka, bakit si Risa Hontiveros lang ang umaten? At the same time, si Coco.
Oho.
Bakit lahat ng ito maiingay?
Hindi umattend.
Oo.
'Di ba? So, yun yun. So, para bang nakakapagtaka, ay, teka lang partner, sino pa ba member dito? Wait, wait, wait ha. Pia Cayetano pa pala, partner, sorry.
Mhm.
Si Pia Cayetano, ito lang yung i-connect ko sa kanya. Unang-una, re-electionist to eh.
Oo.
So, hindi siya pwedeng sumakay dito. Kasi marami pa rin supporter si Pastor Quiboloy. Tandaan natin yan. Diba? Pag nag-endorse yan, ilang milyon din yung pwedeng maibigay na miyembro ng Kingdom of Jesus Christ.
Mhm.
Oh, and at the same time, partner, inendorso si Senator Pia Cayetano noon ng Hukbong Pagbabago. Eh, kanino ba yung Hukbong Pagbabago?
Mm.
Diba? Kay Mayor, dating Mayor, kay VP Sara noon, nung mayor pa siya.
Mhm.
So, may connect, di ba? Duterte pa rin. Tapos, Quiboloy.
Pero nung first hearing, partner, kaugnay nga rito sa mga aligasyon laban kay Pastor Quiboloy, kompleto ba yung mga miyembro ng komite at mga wala, mag-isa lang talaga?
Wala.
Since Oo.
Mag-isa lang talaga si Senator Risa.
Oo.
Di ba? Yes, pala. Ito pala. Sorry, sorry. Bakit pala wala? Feel ko lang ha.
Oo.
Analysis ko lang. Bakit wala si Senator Raffy Tulfo? When in fact, sabi nga natin, controversial to.
Mhm.
Lahat naman ng controversial issues, lalo na pag may anomalya at may tiwali at may BOBO, pasok siya, di ba?
Mm.
Eh, member pa naman siya dito.
Oo. Oo.
So, ito kasi, minsan strategy to, pwede natin basahin to as strategy ni Senator Tulfo, Raffy Tulfo. Tignan mo. Tignan mo lang kung saan siya umaattend ng mga hearing. Yung wala masyadong sabit. Tignan mo yan. Yung tungkol sa PI, never siya umattend dun.
Mm.
Kasi politika yun. So, ayaw niya siguro maging negatibo sa mga si Speaker Romualdez.
Mm. Mhm.
Diba? Kasi hindi natin alam kung anong plano niya, kung kukunin siyang vice president or kukunin siyang presidente kung siya yung malakas.
Mhm.
So, hindi niya pwedeng saltikin, di ba, ang mga Romualdez. O, siyempre, pag sinabi natin Romualdez, kasama na dyan si PBBM. Magpinsan yun eh. Di ba?
Mhm.
So, hindi rin niya pwedeng kantiin itong Senate.
Mhm.
Kasi bakit? Eh, miyembro siya dyan eh.
Oo.
So, tingnan niyo mga kayubi ha, kayo lang magbasa. Meron bang sinalihan na issue pagka-politika ang pag-uusapan si Senator Raffy Tulfo?
Mm.
Play safe siya. Kasi nga, kung tatakbo siya sa mas mataas na posisyon sa susunod na halalan or sa 2028, tama ba?
Mm. Oo.
2028, eh dapat parehong okay siya sa both parties.
Oo.
Kaliwa kanan.
Oo. Oo, hindi, ang akin lang naman nakikita ko, partner, eh.
Diba?
Doon siya talaga sa mga problema na directly, yung talagang apektado ang ating mga kababayan. Oo.
O, eh, yun nga, ang mahirap yun, partner.
Kasi sumbungan siya ng action man siya eh.
Nagiging investigador nga ng bayan ng Senado pag nandoon siya.
Oo. Oo, kaya nga, oo. Doon siya sa mga, alam mo yon, oo, yung mga sa tingin niya na talagang ito ang kailangan bigyan kaagad ng aksyon.
Anomalya. Puro anomalya.
Bigyan kaagad ng solusyon. Eh, well, PI, paminsan, eh, kahit nga yung tao, eh, hindi alam kung anong pinag-uusapan dyan sa PI na yan eh. PI, oh, di ba?
Uy!
Na, oo.
Partner, ah! Anong ibig mo sabihin yan? Hindi niya alam kung ano yung pinag-uusapan sa PI.
Hindi. Eh, hindi ko sinabi na hindi alam ni Senator.
<laughs>
Ay, ang ibig kong sabihin, para kay Senator, eh, mas dapat unahin total. Pinag-uusapan na iniimbestigahan naman. Eh, paano naman yung ibang problema ng ating mga kababayan na kailangan din bigyan ng aksyon, ng solusyon? So, doon siya, partner, tumututok, partner. Oo.
Pero partner, kung ikaw ay darating ang panahon na mas aakyat ka, magle-level up ka, dapat may position ka sa mga issues, hindi lang pang mag-asawa.
Oo. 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 Oo.
Hindi na pwede doon.
Oo.
Basta mas mababang issue. Dapat sa national issues tayo.
Oo.
Hindi pwede yung pinagbintangan mo lang yung empleyado ng yung landmark, pinagbintangan lang yung empleyado na nagnakaw.
Oo. Mm. Oo.
Hindi pang ganun ang level.
Oo.
Dapat talagang mas malalim na.
Oo. Pero
Eh dito so far, tingin ko ha, the way I see it, play safe.
Oo. Oh, pero yung mga ganong klaseng mga problema, partner, simple nga, pero matagal nang hindi yan ano to, partner, binibigyan ng atensyon ng kinaukulan.
No.
Oo.
Pero partner, kasi kung bakit?
Kaya at least kahit papaano.
Alam mo kung bakit?
Oo. Bakit, partner?
Hindi naman siya pang-issue Senado.
Oo.
Pang-issue siyang pang-korte. Okay.
Oo.
Halimbawa, ako ha, napagbintangan si A na nagnakaw.
Oo.
Tapos, sinuspend ng private company partner.
Oo. Mm.
Pang Senadong issue ba yun? Hindi pa Senadong issue.
Oo.
Pang labor yun.
Oo.
Pang labor yun.
Mhm.
So may mga issues, partner, na hindi pang Senado.
Oo.
Pero nadadala sa Senado.
Pero oo. Oo. Pero kahit papaano siguro dahil sa Well, tinatalakay nga niya, pinag-uusapan, eh baka mayroon din mga binabalangkas siya na batas kasi in aid of legislation naman dapat lahat, di ba?
Oh.
Yung mga pinag-uusapan dyan sa Senado. Baka mayroon siyang mga binabalangkas na batas, di ba? Para kahit papano, eh, maituwid yung mga nakikita niya mga hindi tama na ginagawa, di ba? Ng iilan na mga ano to, ng mga employer. Oh.
Sige.
Kasi yun <laughs> yun ang sa tingin ko, partner, kasi galing siya sa radyo.
Sige. <laughs> Okay.
Ay, pagkatapos, partner, di ba? Dati pa, siya ang puntahan ng taong bayan at inirereklamo kadalasan yung ganito klase mga problema kaugnay sa labor, mga OFW. So, nandyan na siya, partner, sa pwesto ngayon. So, siguro, eh, ibinabalik lang niya dun sa mga tao na sinuportahan siya dahil umaasa na itong mga problema mas lalong mabibigyan ng atensyon. Oo.
Partner, the problem is, kapag ikaw ay nakasuhan na nangupit sa kumpanya, meron na kasing batas doon.
Oo. Oo. Oo.
May batas na kasi.
Oo.
So, ano pang gagawin niyang batas doon na pagbintangan?
Oo.
Eh di dapat isampahan mo kung nang-aabuso yung private company, eh di sampahan mo sa labor.
Oo. Oo.
So ano pa? Ano pang pwede mong gawing batas doon?
Oo.
Oh, death penalty? 1 million fine?
Oo. Oo.
Gagawin niya ba yon? Hindi reasonable.
Oo.
Diba? So there's already a law on that.
Oo.
Diba? Kung gusto niya magpataas ng penalty, I don't think kailangan pa niya ng hearing.
Oo. Oo. Sabi ni Oo.
The problem, partner, yung mga issue kasi sa RTIA na pang hindi pang national ano, hindi siya national issue, partner.
Mm. Oo. No, ang daming hindi sumasang-ayon sa akin, ha? Kayo talaga, ah.
Ay, pangmasa lang ba?
Ang daming ay, <laughs> oo.
Pangmasa na pwede natin tanggapin dito sa radio para matulungan.
Ang daming kumukontra, partner, sa akin dito sa oo.
The problem is, kapag, ano ba, partner? Partner, hindi ko kasi nababasa. Meron ako dito pero ang liit eh. Ikaw na magbasa ng iba ha.
Oo.
Mga kayubit ko mabasa.
Oh, sabi ni Tyke 182, Sir Rod naman, ano ang kinalaman ng nambubugbog ng asawa di umano at kalabaw sa legislation? Hoy, pwede yun ah.
Totoo.
Kasi nambubugbog, eh, dun sa ano pala. Tawag, partner,
VAWC?
VAWC. Oo.
Ayun na nga, partner. There's already a law.
Oo, na, pero baka kailangan pagdagdagan o i-amend, lagyan ng ngipin ang batas, baka kulang pa.
So, kung nambubugbog, no, your partner, it's more, sobra na nga implemented na implemented ng VAWC.
Oo. Oo.
Actually, partner, naaabuso ng ibang babae yan, ha.
Mm.
Kahit babae ako, ha, mga kayubi, ha, kasi siyempre humawak ako ng VAWC, eh.
Pero may mga babae talaga na inabuso ang batas na to.
Mm.
Konting kibot lang, sila mismo yung mambubugbog sa sarili nila.
Mm.
Oo, ganon. So, naabuso siya.
Oo.
Ang kailangan gawin, partner, tingin ko, ang dapat niyang i-guess dyan, binubugbog na lalaki.
Oo.
Binubugbog ng asawa ng babae, yung lalaki.
Oo.
Para makagawa siya ng bagong batas, yung violation against persons na.
Oo. Oo. Oo.
Diba? Pero mababaliwala na yung partner kasi pag ang bugbugan, pwede na kasing ano yan eh.
Sabi ni Joy. Oo. Oo.
Pwede nang tawag dito, physical injuries.
Ma'am, oo.
Kaya lang siguro mas level up pag may relationship.
Oo. Sabi ni Ma'am Joy Covarrubias, kababayan ko na to, sabi pa niya, sorry po Sir Rod, kahit ako kontra ako sa'yo. O talaga, kayo ah.
Wala nang kakampi.
Wala, oo.
Si Kadama, kakampi niya si Rod. Kadama. <laughs>
Lahat. Bakit hindi ako, hindi. Well, sinasabi ko lang naman, partner, sa nakikita natin, sa ginagawa ng ating senator, di ba? Kasi, well, dati pa naman, kahit wala pa siya sa pwesto, eh ito ay ginagawa na niya.
Eh, yun na nga, partner.
Yung pagsisilbi sa taong bayan.
Actually, ito ha, yung ginagawa niyang ganyan, partner, dati kumalahating palakpak siya sa akin eh.
So, oo. Mm. Mm.
Siguro ngayon, isang palakpak na hangin. Hindi dumikit.
Hindi dumikit.
Sorry ah. Na.
Hindi kahit sabi, isang bagsak dyan!
Alam mo kung bakit?
Ganon.
Oh, pak, pero hangin lang.
Hindi. Hangin.
Wala, hindi dumikit.
Oo.
Alam mo kung bakit?
Oo.
Nakakapanood tayo sa Senado ng hearing, partner. Okay naman yung linyahan niya na ito ay pang mahirap, na ito ay pang ano, may tawag siya, eh, ano, pobre.
Oo. Mm. Mm.
Pobre natin kababayan. Tapos i-enumerate niya yan. Tricycle driver, taxi driver, labandera. I-enumerate niya yan. Diba? Pero, partner, kung paano siya magtanong, doon siya medyo pumapalya.
Mm.
Especially, ang dating is wala siyang ebidensya. Ang gusto ko lang naman kasi, bago siya sumalang, akadami-dami niyang lawyers, 100 lawyers, mano ba naman bigyan siya ng dokumento?
Oo.
No? Dokumento na ito, halimbawa, Rod, ikaw yung aking resource person partner.
Mm. Oo.
Ikaw, ako si Senator Claire, ikaw yung resource person ko. Hoy, Roderick, patunayan dito.
Mm. Rod, oo. Oo. Rod lang. Rod lang, partner.
Napatunayan dito. Oh, Rod na lang, Rod.
<laughs> Rod, okay.
Hindi kasi ayo, ano na lang, Rick na lang, para hindi naman masyadong Rod.
Oo. Rick.
Oh.
Okay.
Rick, Mr.
Oo.
Rick, napatunayan dito sa record ko Ikaw ay tumatanggap ng ganito.
Hmm.
Kaya nagkaka-delay-delay ang proseso dyan. Ito, meron akong witness, meron akong ganito.
Mhm.
Oh, di ba? At least, bago kita pagbintangan na tiwali ka, meron akong papel.
Oho.
Mahirap yung, ikaw Rick, sobrang delay ito. Sobrang delay itong trabaho dito.
Mm.
Mamili ka. BOBO ka, tiwali ka, o tanga ka.
Oho. Oho. Oho.
Diba? Wala akong ebidensya eh. Diba? Tapos, ikaw magpo-prove sa akin na hindi ka BOBO.
Mhm.
I have to prove first. Ako yung nagtatanong eh. I have to prove.
Mhm.
Why? Sabi nga natin, there is a presumption pag government employee, kahit mali.
Oo. Oo.
Di ba? Kahit mali yan. There's always a presumption of regularity.
Mm. Oo.
Okay, pag regularity part, ang presumption, tama lahat ginagawa mo.
Oo. No.
So, bubuwagin ko yun with my evidence as a senator na tinatanong kita, dapat ko yung buwagin.
Mm. Oo. Mm.
Ako ang magpapatunay.
Oo.
Hindi ikaw magpapatunay na hindi ka tiwali.
Mm.
Ako ang dapat magpatunay. Kaya doon ko lang naman siya na napipintasan.
Oo. Oo. Eh,
Kung gusto niya at makatulong sa mga pobre nating kababayan, good.
mm. Oo.
Good. But the manner of asking, parang hindi siya sanay mag-imbestiga.
Oo. Oo. Oo, at least meron ako ano to, partner. Oh, may kakampi na ako.
Sino?
Si Tatay Amik TV 45.
Ano sabi ni Tatay Amik?
Sabi pa niya, kapit lang tayo, RRM. Kaya natin to kahit dalawa lang tayo. <laughs> Sige, Tay Amik, kaya natin to.
Kaya, kay Amik, kay Amik, tandaan mo, love kita.
Ah? Oh.
<laughs> Sino nun eh?
<laughs>
Love kita, Tay Amik. Remember that. <laughs>
Kaya natin to, Tay Amik. Ah, kapit lang. <laughs> Okay. Paano?
So, paano hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo? Ako po si Atty. Claire Castro nagpapalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Maraming salamat mga kayubi. We love you all.